Si Erlinda Gaerlan Asturias Aguilar, o mas kilala bilang si Alicia Vergel sa mga pelikula at palabas, ay isinilang noong June seven, nineteen twenty-seven at pumanaw noong May twenty, nineteen ninety-two. Isa siya sa mga kilalang aktres sa ating bansa noong kanyang kapanahunan. Kilala siya sa kanyang mga pagganap bilang matapang na babae o Amazon at dahil na rin sa kanyang hugis pusong mukha. Ilan sa mga pelikulang nagawa niya ay Diwani, Balisong at Madam X. Ang kanyang pelikulang Basahang Ginto bilang si Orang ay nanalo sa kauna-unahang FAMAS Award bilang Best Actress noong nineteen fifty-two. Noong nineteen seventy-seven ay gumanap siya bilang babaeng balo at retired principal sa pelikulang Inay na kung saan ay na-nominate siya bilang lead actress. Noong nineteen eighty-seven naman ay lumabas siya sa pelikulang Saan Nagtatago ang Pag-ibig, kung saan gumanap rin siya bilang si Senyorita Pasing. Si Cesar Ramirez, na isang leading man ng Sampaguita Pictures, ang lalaking kanyang minahal at nagkaroon sila ng tatlong anak. Narito't kilalanin natin sila. Number one. Beverly Vergel. Si Beverly Vergel ay isa ring aktres at film writer, director at producer na ngayon ay naninirahan sa Canada matapos lumabas sa maraming mga pelikula sa ating bansa. Siyang nakababatang kapatid na babae ng sikat na aktor na si Ace Vergel. Ang kanyang anak na si Tracy Vergel ay dati ring isang sikat na aktres. Noong nineteen eighty-eight ay nakasama niya ang comedy king na si Dolphy sa pelikulang Bakit Kinagat ni Adan ang Mansanas ni Eva. Matapos ito ay nagtrabaho siya bilang scriptwriter at director sa G M A Network. Naging executive producer at naging director din sa A B S C B N.
Siya ang direktor ng pelikulang Living Instead noong two thousand sixteen at nanalo ito sa Independent Film Festival sa Canada, Spain at U S. Number two. Mike Vergel. Si Mike Vergel naman ay isa ring aktor na lumabas sa mga pelikulang Balawis noong nineteen ninety-six, Codename Bomba noong nineteen ninety-eight at Junior Elvis, Nakaukit na ang Lapida Mo noong nineteen ninety-one. Number three. Ace Vergel. Si Ace Vergel ang isa sa mga batikang aktor na nakilala sa ating bansa dahil sa kanyang mga maaksyong pelikula. Una siyang gumanap bilang batang aktor noong nineteen fifty-nine sa pelikulang Anak ng Bulkan na pinagbibidahan naman nina Edna Luna at Fernando Poe Junior Noong nineteen eighty-nine ay nagwagi siya bilang pinakamahusay na aktor sa Gawad Urian dahil sa kanyang pagganap sa pelikulang Anak ng Karbon. Sumakabilang buhay na si Ace Vergel dahil sa atake sa puso noong December fifteen, two thousand seven sa edad na limampu't limang taong gulang. Mag-subscribe sa aming channel para sa mga ganitong videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga videos sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.